Yan. Yan. Oh, nandun sa camera, oh. Tingnan mo. Yan. Yan. No.
Ghost Hunter eighteen.
Yan, butin. <laughs> Nakasabit lang, so pasensya na po talaga kayo sa kubo ko ha. Ganito lang. So, may lakad kami kaya ngayon ni Raul. No? Grabe, nakakamangha yung huling exploration mo, Raul. Nakita ko sa video, no? Yung nag-click talaga yung mga munti ano.
Hmm.
Nag ano yung katano, nag-blink-blink ba. Grabe. No? So, yun. Um, ngayong hapon na to. Babalikan namin si Ramson doon, no? Bibisitahin namin. So yun, bago tayo magsisimula, shoutout nga pala, no? Uh, unang-una, shoutout po sa mga admins ko, no? Ma'am Liz Queen, uh, B. Fulido, Hads Benigno, uh, Tol din Pagrada, Sergio Santos, no? Um, ma, ano, si uh, King Similiano, yun, shoutout po, no? At saka shoutout na rin sa, ano, sa kay Ma'am Arlene Bagapuro, Almira Mangkot, yun, sino pa yung ano, Ma'am Elin Sipat, no? So, ayun, at saka shoutout din kay Ate Isabel Magtulis, um, Tribi Kayang, Chloe Marie, tapos si Ma'am Rima, at saka shoutout din kay ano, kay Sir Vicente Clemencia, uh, Jose Luis Robert Cruz, Carmelita Arquisa. So, sa lahat ng members ng G C ko, Ma'am Mary Glenn Dum uh, Damulag, uh, Damulag, Dumalag pala, at saka si Ma'am Rizan Pasayan sa Butuan City. Yan. Shoutout po sa inyo dyan. At saka ito sa nagko-comment, no. Uh, iwan ko lang kung ilang video to. Ramisis Pamintuan, shoutout Clarita Albac. Yan, uh, Magdalena Timusan, si Ming Tanaka, uh, Priscilita Basta, Vivian Baula, uh, Ani Arnie ba to? Uh, Ando Gina Ginan, John Bayan, uh, Alma Tiniklan Garcia, Jing Sriako, Idna Malubay, uh, Jean Mansu, uh, Nikin Cabrera, Alicia Manja, User, Monica Morales, Monica ano pala, Monica Sanchez, no? Uh, Silvio, Silvia siguro to, uh, Galindo, uh, si Eileen Adarmi, uh, Cecil, Cecilia Labariti, uh, Sonny Tison, Marivic Miranda, Zambales Channel, Salvacion, Bakak, uh, Lialin uh, Finita, Mary Carmerto, Eileen Fruca, Procurador, uh, Marilyn Lura, Maylin Lafida, Chris Duhaya, Maria Victoria Valencia, Annalyn Salvo, Terry Rojo, Lorna Padalon, Uh, Lorita Ann, Malin Coxin, Jackie Ong, Berna Marangay, Julie Soyo, Janice Abellanida. Yan si Ma'am Janice, uh, kanina pala. Si Erlyn Ran, yan. So, yun po yung ano, uh, shoutout natin, no. So, sa lahat ng silent viewers natin, ah, ano pala kay Mama Tudora Banrin Sealer, shoutout din po, no. Ah, uh, Ma'am Jenny Luz, no, shoutout din. Ah, uh, sino pa? Yung hindi natin na shoutout. Basta sa lahat, ah, si Ma'am Jean Kubawasi, shoutout po, no. Ah, Ma'am Jackie Ong, yun. Ah, sa lahat ng ano ha, kung siguro dalawang video lang to or ilang video to. So, basta comment lang po kayo ng comment, no. Maano din natin to, no. Ah, uh, ma-shoutout din natin, no. So yun mga kanter, ah, nandito na po kami ni Raul, malapit na, no, sa kaharian ni kaibigang Ramsel. Pero yun, hinahanda namin yung ano, isang mutya lang kami kasi dalawa kami dito. Ah, tingnan natin kung mag-click ba kaya. Basta namangha talaga ako sa nakikita ko, no, sa video. Kasi ano yun, ay pagkaayos ng cellphone ko kahapon, so doon ko nakikita. Kaya ina-upload ko kaagad, no. So maraming thank you nga pala sa ano, ah, sa iyo, no, uh, din sa kapatid ko. Maraming salamat po talaga. Ingat po kayo dyan sa Korea, no. Uh, yun, napaayos po natin yung cellphone natin. So, yun. Parang ano kami, uh, tumigil kami dito kasi may napapansin kami na kakaiba. Parang mayroon pa rin dyan, Rod. Hmm. Malapit na pala maglubat yung ano, uh, ginagamit natin camera. So, may kakaiba talaga dito. Parang hindi pa naubos uwi na uma, may umaligid pa rin. Lah, may piyangaw. Oh. Daming piyangaw.
Kayo sulod.
Ha?
Kay mama.
So, yun, ah, uh, shout out din, no? At salamat po, salamat din, no? Ah, uh, uh, ano na lang po talaga, magpapasalamat na talaga po ako, no? Yun, lalo na po sa bagong gamit na camera ko. Salamat po talaga sa tumutulong sa akin, no? Sa lahat ng mga admins ko, members ng B C ko, sa lahat ng taga-suporta ko, maraming maraming salamat po. No? Ano yun? Wow. Ah. Ano yun, Raul?
Huwag na may tao dito sa kanya.
Ha? Meron? May nakita ka? Huy, huy! La, sa to? Ano yan? Raul? Ano yan? Ano naman daw? May tumitingok-tingok kanina mga kantero. Mag-ingat ka, Raul.
Ha? Ha? Tapos bantay, bantay lang. Ha? Meron? Meron? Akin. Atras, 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 atras. Tara, tara, tara. Nandito, nandito. Tara, tara, tara. Squad, mutya mo, mutya. Mutya, sige. Ah, ah, oh my goodness. Ah. Ang sarang. Ah. Yun, sumipat. Sumipat. Ano yun? Hindi, wala namang, ano, wala namang boses ah. Ha?
Ibang klase, ibang klase.
Pero parang tiyanak pa rin. Pero wala tayong naririnig na iyak. Ano yun? Oh, oh. Ah, biglang lumakas ang hangin, mga kanter. Ah, yun. Yun. Wow, wow. Oh my goodness. Lumakas yung hangin, oh. Yan, oh. Ingat ka raw na. Biglang lumakas ang hangin, oh. Wow. Yan, oh. Diyan kanina, oh. Raul, diyan kanina, oh. Tapos, ano yan? Ano yan nato sa kamera? Lala. Tingnan mo, Raul. Tingnan mo, parang may itim na, no? Yan. Yan, oh, nandun sa kamera, oh. Tingnan mo. Yan, oh. Yan. No.
Hoy!
Hoy, hoy, hoy. Wow, wow, wow. Nandito pa lang kami. Meron pa talaga pero hindi natin confirm kung tiyanak ba ito o ibang elemento. Tara, patuloy tayo. Lah, ano yung ano sa camera natin? Wow! Lah! Oh! Wow! Ano yun, Raul? Raul, ano kaya yan? Parang maraming kakaiba dito. Ah! Parang may umuusok, oh. Oh my goodness. Wow. Tara, patuloy tayo.
Okay, okay. Ay, ah. Ah, dito. Ha? Ito, ito. Ha? Hmm. Tara, tara, Raul. Tara, Raul. Tara, bro. Nasaan? Kakamangin natin. Bibilin. Bibilin ko to para maano natin. Ah. Eh. Ano ko yung stand. Ah, sige mga kanter. Nandun sa itaas. Try natin si Raul. Bibilin natin camera dito sa baba. Sana hindi kakamangin ng tiyanak to. Ah. Naka. Ang guot. Hmm. Ah. Ito lang natin yung camera. Ha? Sige lang. Ano lang. Tara. Agoy. Tara. Ayan lang. Tiyanak, Raul. Confirm nga. Yung confirm mga kanter. Confirm siya. Nasaan tiyanak? Tiyanak talaga. Napakalakas sa tiyanak to. Raul, napakalakas oh. Dalawa kami nagsabay-sabay umatake pero muntikan na kami nga ano, pinabagsak talaga. Tiyanak, Raul ba? Baka pinuno yun. Ano ba yun? Wow. Da. Ingat lang ha.
Sa tiyanak yung nakabangga natin. Tingnan natin sa bandang itaas. Ikaw yung muna. Naabot mo ba dito? Naabot mo dito? Yung ano? Yung tala? Ha?
Yo.
Yung ikaw lang ba?
Dito.
Yung umapas ka sa akin.
Dito.
Saan?
Taas.
Eh, pupunta ka dun sa taas?
Naipa na. Ano ko dito?
Sige, puntahan natin. May ano pa dito. May natira pa. Saan mo nadali yung isa? Diyan? Confirm mo, tiyanak pala yung ano, nakaabang sa amin kanina. Pero iba yun ah, parang yung nakabangga ko may nakatakas. Pero mahina na yun. May ginawa kami ni Ramson para maging mahina sila. Ang lumingon na dito. Saan na kaya napunta yun? Bakit kaya ano siya no? Grabe, sobrang tapang niya ba? Munti ka na ako. Buti hindi dumugo yung ilong ko. Bakit na hinawakan mo yung ano mo kanina? Yung tiyan mo?
Masakit eh.
Ha?
Sakit. Hindi na pa mong kay pamaot.
Yung, yung nakabangga mo? Ha? Oh.
Turo, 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 turo.
Ha? Ito. Aman. Ano? Yung nasa puno ng kawayan?
Hindi ma-zoom.
Hindi, hindi ito masum. Kapag cellphone, masum siya. Ito hindi. Doon na lang sa ano. Ano talaga yung nakikita to? Yung, ah, dito, yun na lang talaga. Ah! Uy! Yun, tara. Baba tayo. Kinakailangan na, ayun mga kanto. Kinakailangan na mapasok namin ngayon at makausap si kaibigang Ramson.
Hindi ko na nakita si Kael.
Ha? Ay, saan pala si Kyle?
Kaya nga.
Sus, kung dito yung si Kyle. Tiyak. Kung hindi madagdagan yung ngipin niya, mas lalo makukulangan yun. Sa tindi ng ano, ng kalaban.
Stop na siguro.
Ha? Wow. Wow. Ano na yun? Pantay ako si Nadia. Pantay lang dyan. Uy. Pantay.
So yun mga ka-hunter, oh. Confirm talaga. Dalawa! Dalawa!
Nasa,
Ha?
nasa yung orange, yung orange.
Natituyok? Ha? Nakita niyo? Hindi, tinitingnan ko yung camera. Walang nakikita dito ah. May ano pa rin sila, no? Parang may lamat pa rin ba, no?
Hindi po na makita, no?
Ha?
Hindi po na makita.
Tara, tara, tara. So yun mga ka-hunter, oh. May dalawa, may dalawa na nakikita namin ni Raul. Wow. Pinapaligiran pa rin yung ano, yung kaharian. Pero bakit? Parang ano, napansin namin na dali, dali, dali. Napansin mo ba? Napansin mo ba na, ano, na yun, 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 yung dalawa ba? Yun. Napansin mo? Na parang hindi sila, ano, parang hindi sila.